Kaway-kaway sa inyong lahat, guys. Good morning. Nandito ako ngayon sa labas. Opening ngayon ng S&R. Punong-puno na yung S&R, kaya dito kami nagparking. Doon. Tapos, yan.
Mula sa parking, kami ay maglalakad kasi wala nang parking doon sa S&R.
Matraffic.
Punong-puno na. Kaya naisipan namin dito na lang mag-park at lakarin na.
Ayun, oh.
Maaga pa naman, so hindi pa mainit. Kaya
Kanto ko, eh, Amerikano naglalakad, di ba?
Ayan, naglalakad kami. Dito sana kami sa may ano kanina, Kenny Rogers mag-parking.
Ito ang ganap ngayon.
hindi pa siya Open.
Yan, nakapila mga yan.
Pa.
Papunta sa parking ng S&R. Ayan, oh. Ayan. Maraming tao. Sa labas na yung iba. Pa daw?
Oo. Mauna pa yung mga kwan. Ay, di mo yata dala yung card kasi sa may dala mo? Hindi, dalawa na tayo dyan. Kita mo kayo sa German?
Haan? Awan nga talaga parking. Awan nga talaga ti parking. Eh, nagatid daw.
Ginawa mo sa display?
Oh, buy one take one Cetaphil. Si ano ba nagsisitapil?
Sa bali nga ako, lagi nakakas dyan.
Ah, ano ba tong video ko? Ba't ganun?
Parang lahat sa mukha.
Ito. Aveeno.
Anong brand? Ang mga Radiance, wala talaga. Ah, meron na. Radiance ang kailangan mo. Cleanse.
Ubos na agad? Ay, so.
Ano tayo pag ganun? Ano tayo tayo? Nag-antibax ka na, meron na ako.
Nagado, nagatang mo na niya, nakita na ganun.
Tanggalin ko na yung antibax.
Hindi, okay lang.
Ito na, ito na eh.
Chocolate.
Chocolate, oh, pangkad na.
Chocolates.
Ilalim, ma'am, pwede, ma'am. Mga fresh nyo.
Sa ilalim.
Ma'am, napakasarap po natin ng ano, ma'am, certified Angus beef. Yes po, ma'am.
Saan ba makukuha niya?
Pwede na po ito kunin niyo, ma'am. Meron po tayong display doon po.
Ah, doon na lang sa display.
Try niyo, ma'am.
Wala na kasi laman. Doon na tayo kami.
Saan? Ang daming tao. Beef. Nagkakagulo sa freezer. Doon, doon, meron. Nabusog na ako. Oo nga. Ayoko ng chicken. Angus beef. Sarap din. Sino na yan? Malalat karne. Ito yung sausage. Dito tayo sa sausage.
Po, ma'am, truffle cheese.
Yung cheese meron pa?
Meron pa.
Ah, meron pa, ma'am.
Sige, sige. Ibigay mo si ma'am ng
Gusto ko lang.
cheese.
Opo. Truffle cheese, ma'am, 389. 6 po. 6 pieces na po. Hi, sir. Truffle cheese, sir.
Delicato? Sarap.
Ano ginakuha ko sa itlog? Sa may itlog ako sa itlog. Wala na sa may gitna yung ano, sa bandarang.
Mm.
Namili na rin ako eh.
Ito naman juice. Walang baso?
Ubos na po ba?
Ay, ano ba yan? Ubos na daw ito. Gusto namin tikman, pero ubos na. Babalik na lang kami bukas.
Hindi pa ako nakamunta par. Dito muna.
Naimas na yun. Naimas na yung sausage nga na yan. Prutas. Ay, wow. Meron na.
Picturean ko yung tax. 500 dito na. Magkano doon sa amin? 5 piso.
Ano ba ito?
Isa, marang po.
Ah, marang. Mahal talaga dito? Kahit sa palengke?
Ha?
Kahit sa palengke.
Yes po.
Ano naman to? Saging?
Saan sa'yo, ma'am? Ito, gusto mo?
Magkano yan?
89 pesos lang po.
89 na lang?
47.50 lang kilo, ma'am.
Ba't malamig siya?
Naka-chilled kasi siya, ma'am.
Ito, parehas lang to?
Yes, ma'am. Parehas lang po.
Yan.
Apo.
Magkano dito?
Ito, ma'am, 66 lang po.
Nang! Saging! May saging na kasi kami.
Mura na yan, ma'am.
Mag-vlog.
Pamilya namin. Ayan. May grapes pa kami sa bahay. Ayun o, dayjay ti kuwa. Dayjay ti saging.
Saging ni Pai.
Ore. Prepare pa?
Yes, ma'am. Nagpe-prepare pa lang po ako. Ma'am, pwede po tayo bumalik
Sige.
Pa.
Piga po.
Yes po.
Dito po sa gilid.